Sir, ano pong dapat abangan ng mga millennials na dalawa po kayo kung, kung papalarin po ni Joaquin sa loob ng City Council?
Eh, mag, mag, magsisikap talaga. Uh, katulad noong nangyari noong nakaraan. Magkakaroon ulit ng gobyerno sa Manila ng umaga, tanghali, hapon, gabi, madaling araw. Oh, twenty-four oras ulit, wala ulit tulugan. Oh, because we have to catch up. We really have to catch up. Uh, lost opportunity for the city of Manila and the people of Manila.
Yorme, message mo na lang, Yorme, dun sa mga supporters mo na nasa labas.
Three years. Uh, Uy, thank you very much sa inyo. Ha? Oh, pasensya na kayo ha. Hindi ko sinadyang gutumin kayo, pero talagang ang uh, gusto ko eh magkusa tayong lahat. But uh, I'm really happy now. Uh, binigyan niyo ako lalo ng uh, uh, kumbaga uh, recharge, uh, baterya uh, to go on, and uh, thank you. Uh, and I, I really appreciate it. Uh, na, na-overwhelm ako kanina. So thank you ha.